Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Pebrero dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ikaw ay napapalibutan ng enerhiyang puno ng banayad, ngunit makapangyarihang sigla, nagdadala ng isang uri ng panloob na pangangailangan upang mas pagtuunan ng pansin ang iyong sarili at ang iyong nararamdaman. Ang atmosfera ng kasalukuyang sandali ay naglalaman ng isang hindi matatawarang kahulugan ng introspeksyon at pagninilay, hinihimok kang yakapin ang iyong sariling damdamin at bigyang halaga ang iyong sariling kagalingan. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagiging mapagmalasakit, maingat, at may matalas na pag-unawa sa damdamin ng iba. Ang iyong kakayahang magbigay ng aliw, suporta, at paggabay sa mga nasa paligid mo ay isang mahalagang katangian na madalas ay hindi mo napapansin dahil ito ay bahagi na ng iyong pagkatao. Ito ang natural mong paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal at malasakit sa iba, ngunit dahil sa iyong patuloy na pagbibigay ng sarili para sa kapakanan ng iba, maaaring hindi mo namamalayan na unti-unti mong nababalewala ang iyong sariling pangangailangan. Ngunit ngayong araw, hinihimok ka ng universo na huwag lamang ituon ang iyong lakas sa iba, sa halip, ibaling mo rin ito sa iyong sarili at bigyan ang iyong puso at isipan ng kinakailangang pahinga at atensyon. Madalas kang nakatuon sa pagtulong sa iba, sa pagtiyak na maayos ang lahat sa paligid mo, at sa pagiging isang haligi ng suporta para sa iyong pamilya, mga kaibigan, at kasamahan. Sa bawat araw na lumilipas, palagi mong inuuna ang kapakanan ng iba, iniisip kung paano mo sila matutulungan at mapagaan ang kanilang dinadala. Ngunit kailan ka huling naglaan ng oras upang kilalanin at pakinggan ang iyong sariling pangangailangan? Marahil ay matagal mo nang isinasantabi ang sarili mong damdamin upang bigyang daan ang pangangailangan ng iba, ngunit ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong sariling kagalingan ay kasing halaga rin ng sa iba. Hindi mo maaaring punuin ang tasa ng iba kung ang sarili mong tasa ay wala ng laman. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang suriin ang iyong nararamdaman, lalo na kung may mga bagay na matagal mo nang itinatago o hindi pinapansin. Ano ang bumabagabag sa iyong isipan? Mayroon ka bang mga emosyon na hindi mo binibigyang pansin?
Ang pagkilala sa iyong sariling damdamin ay isang paraan ng pagpapagaling at pagpapalaya sa sarili. Ang pagsasawalang bahala sa iyong damdamin ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang bigat sa iyong isipan, kaya't ngayon, higit kailanman, ay panahon na upang yakapin ang iyong emosyon at bigyang puwang ang iyong sarili sa loob ng iyong sariling mundo. Habang binibigyang pansin mo ang iyong damdamin, mapapansin mong may mga pag-aalinlangan, iritasyon, o pangamba na maaaring lumitaw. Ang mga damdaming ito ay maaaring magdala ng kaguluhan sa iyong isipan, maaaring magdulot ng takot o pagkabalisa, ngunit huwag kang matakot sa mga emosyong ito, sapagkat ang bawat isa sa kanila ay may layunin at aral na hatid sa iyo. Ang pagharap sa tunay mong nararamdaman ay hindi palaging madali, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa pag-unlad at pagpapalaya ng sarili. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng damdamin ay hindi nangangahulugang mahina ka, sa halip, ito ay nagpapakita ng iyong pagiging totoo sa iyong sarili. Hindi sa lahat ng oras ay kinakailangang ipakita mong malakas ka, minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa iyong kakayahang harapin at iproseso ang iyong tunay na nararamdaman. Ang mas mahalaga ay kung paano mo ito haharapin. Maaari kang magsulat sa isang journal upang maipahayag ang iyong saloobin, maglaan ng oras upang magnilay, o simpleng hayaan ang iyong sarili na huminga at madama ang kasalukuyang sandali. Ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang isulat ang iyong damdamin ay hindi lamang isang paraan ng pagpapahayag, kundi isang uri rin ng paglaya mula sa mga bagay na maaaring nagpapabigat sa iyong kalooban. Ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Pisces, isang palatandaang malalim at puno ng intuisyon. Ang enerhiyang ito ay nagdadala ng isang banayad, ngunit matinding udyok upang pakinggan mo ang iyong panloob na tinig, ang tahimik ngunit makapangyarihang gabay ng iyong sarili. Hinihikayat ka nito na pakinggan ang bulong ng iyong panloob na tinig. Minsan, masyado tayong nakatuon sa lohika at mga praktikal na bagay kaya't nakakalimutan nating pakinggan ang ating intuisyon. Ngayong araw, hayaang gabayan ka ng iyong pakiramdam. Kung may mga bagay na bumabagabag sa iyo o may desisyong kailangang gawin, huwag lamang umasa sa mga katotohanan, sa halip, makinig din sa sinasabi ng iyong puso. Ang iyong karanasan, tapang, at determinasyon ang nagdala sa iyo sa puntong ito ng iyong buhay, kaya't huwag mong pagdudahan ang iyong kakayahang gumawa ng tamang desisyon. May mga sagot na hindi matatagpuan sa mga lohikal na paliwanag, ngunit matatagpuan sa pakikinig sa iyong sariling damdamin at paniniwala. Ang mga sagot na matagal mong hinahanap ay maaaring nasa loob mo na, hinihintay ka lamang nitong pakinggan at yakapin ng buong puso.
Ngayong araw din ay isang magandang pagkakataon upang pagandahin at linisin ang iyong tahanan o espasyo. Ang iyong kapaligiran ay may malaking epekto sa iyong isipan at emosyon, kaya't mahalagang tiyakin na ito ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at inspirasyon. Maglaan ng oras upang ayusin ang iyong mga gamit, alisin ang mga bagay na hindi mo na kailangan, at palitan ang mga ito ng mga bagay na nagdadala sa iyo ng kasiyahan at positibong enerhiya. Ang simpleng pagpapalit ng dekorasyon, pagsisindi ng kandila, o pagbubukas ng mga bintana upang makapasok ang sariwang hangin ay maaaring makapagbigay ng malaking pagbabago sa iyong pakiramdam. Sa pamamagitan ng pisikal na paglilinis ng iyong espasyo, nililinis mo rin ang iyong enerhiya at isipan, nagbubukas ng bagong daloy ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyong pangkalahatang kagalingan. Sa aspeto ng komunikasyon, mahalaga ring maging maingat sa iyong pakikitungo sa iba. Dahil mas sensitibo ka ngayon, maaaring mas madaling maapektuhan ng mga salitang sinasabi ng iba, o kaya naman ay hindi mo sinasadyang makapagsabi ng mga bagay na maaaring makaapekto sa kanilang damdamin. Maging bukas sa pakikinig at unawain ang pananaw ng iba. Ang iyong likas na kakayahang maging mapanuri at maalaga ay magiging susi sa mas magandang pakikipag-ugnayan. Ang mga simpleng pag-uusap ay maaaring magdala ng malalim na koneksyon, kaya't bigyang halaga ang tamang komunikasyon at ang pagpapahayag ng iyong saloobin ng may pag-unawa at paggalang sa iba. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay berde at puti. Ang berde ay sumisimbolo ng balanse, pag-unlad, at pagpapagaling, habang ang puti ay kumakatawan sa kaliwanagan, kalinisan, at bagong simula. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at labing-anim. Ang tatlo ay sumasalamin sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang siyam ay nagdadala ng enerhiya ng karunungan at espiritual na paggising, at ang labing-anim ay nagpapahiwatig ng malalim na koneksyon sa intuisyon at panloob na paggabay. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya at nagbibigay inspirasyon sa iyo. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang magandang aklat, pagsusulat ng iyong saloobin, pakikinig sa musika na nagpapagaan ng iyong pakiramdam, o simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar upang makapag-isip. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo?
Ano man ang kinalabasan ng iyong araw, alalahanin na bawat karanasan ay may dalang aral at pagkakataon upang lumago. Magpahinga ng maayos at ipagpasalamat ang bawat biyayang natanggap mo. Bukas, isang panibagong araw ang naghihintay sa iyo, isang bagong pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa mas magandang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.